Once a public servant, will always be a public servant. Ikinararangal po namin ihatid sa inyo ang tunay na anak ng Venancio Trinidad Senior Memorial School. From Vendors Party List, Honorable Lawrence Anuran Pesigan.
Feeling of greatness and dignity reign in my heart, for you have chosen me as your guest speaker of today's significant occasion, the commencement exercises of the school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Teachers, students, parents, friends, at sa lahat po ng bata magsisipagtapos, kikilalanin at tatanggap ng parangal ngayon. Isang pinagpala at makabuluhang araw sa ating lahat. Una po sa lahat ay nais kong batiin ang lahat ng mga magsisipagtapos ngayong araw na ito, sapagkat ang araw na ito ang pagsisimula, ang unang yugto ng pagtupad sa inyong mga pangarap. Mithiin sa buhay, ang diplomang inyong tatanggapin ay patunay na matagumpay ninyong matatapos ang unang kabanata ng inyong buhay bilang isang mag-aaral. Nais ko din pong batiin ang lahat ng mga magulang na nandito ngayon sapagkat sa araw na ito ay inyong aanihin ang bunga ng inyong mga pagsasakripisyo para sa ating mga mag-aaral.
Malaki po ang bahagi inyong ginagampanan pamula pa lamang ng mga bata pa mga ito, ah, mula ng inyong isilang, binihisan at binigyan ng pangalan hanggang sa kanilang pag-aaral. Batid kong walang pagsidla ng kaligayahan ng inyong nadarama, lalo na ho kanina habang pinaparangalan ang inyo-inyong mga anak. Taos puso po tayong pinasalamatan at binabati ang lahat ng mga guro sapagkat matagumpay ninyong nahulma at nahubog ang mga batang ito sa mga kaalamang inyong itinanim sa kanilang murang kaisipan. Hindi matatawaran ang inyong tiyaga at sakripisyo. At hindi kayang tumbasan ng kahit isang daang aklat ang husay at abilidad ng isang guro. Kung kaya, maaari kong sabihin, ang mga batang ito ay mabuti at mahusay na tao dahil ang inyong, ah, ah, ikalawang magulang ay nasa loob po ng paaralan. Yan po ang ating mga minamahal na mga guro. Ang, ang tema ng ating, um, pagtatapos ngayon, Kabataang Pilipino para sa matap- matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas. Gusto ko kayong tanungin, mga mag-aral, nandito ngayon sa ating harapan, binago ba ng edukasyon ang buhay ninyo? Opo. Ang sagot ninyo ay walang patum-, ah, mangging oo, opo at yes. Sapagkat nung kayo ay bata pa lamang, ay wala pa kayong alam. Hindi pa kayo marunong magsumulat, bumasa at bumilang. At dahil sa edukasyon, hindi lang kayo marunong sumulat, magbasa at magbilang. Ganap na kayong matalino, maabilidad at talentado kabataan na magpapakilala sa inyong bilang isang mabuting tao na ipagmamalaki hindi lamang ng inyong pamilya, kung hindi ang buong komunidad. Maraming taong maralita, mga taong pinanganak na mahirap, na ang naging matagumpay at umunlad sa pamamagitan ng pagyakap sa edukasyon. Sa kahirapan na naranasan natin ngayon, malaking tulong ang edukasyon. Mga minamahal nating mga mag-aaral na magsisipagtapos, ito po ang inyong pag-asa upang sumunod na panahon ay hindi na tayo makakaranas ng kahirapan. Dahil sa karunungan at abilidad na hatid ng edukasyon, kayo ay magkakaroon ng mabuting kinabukasan. Tulad ho ng sinabi kanina ng ating tagapagpakilala, tayo po ay nagmula sa mahirap na pamilya. Dangan lamang po Ah, nung ho tayo ay high school, hindi ho kayo po pwedeng makapag-aral ng kolehiyo nang hindi kayo magte-take ng N C E E. Bago pa man po nabaw-, nabuo ang Matanglawin ni Kuya Kim Atienza, ako po ang unang Matanglawin. Dahil ho po dyan, ako po ay nagpapasalamat sa aking mga kabats na honor students sa pangunguna, pangunguna ni Madam, ah, Ma'am Janet Seda, Ma'am Heidi Suarez, ah, Miss Lynn Karaan, at kay Miss Evelyn Agno. Dahil sa kanila po ako nangopya nung kami po ay nagte-take ng N C E E. Awa po ng Diyos, ako po ay nagkaroon ng medalya, sila po ay wala. Dahil mas mataas po ang nakuha ko sa kanila nung ako po ay nag-take ng N C E E. Ako rin po ay nakipagsapalaran na sabi nga ho na iba, kapag probinsyano ka, wala kang mararating. Pero tinakasan ko po ang hirap. Ako po ay nag-college sa Jose Rizal College at nung pong araw na yon, ang sikat na sikat pong fast food chain ay ang Jollibee. Ako po ay nag-apply sa Jollibee Robinsons Galleria. Hindi pa ho tayo marunong mag-English ng mga panahong iyon. Ang sabi ho ng supervisor, why do you applying in this company? Hindi ko po maintindihan ang ibig sabihin noon. Hanggang sa tinagalog na po ng supervisor at tinanong, bakit mo gusto mag-apply sa Jollibee? Ang sabi ko po, ang Jollibee ang number one fast food chain sa Pilipinas. Natanggap po ang inyong lingkod. Hindi po tayo inilagay sa kitchen, sa dining po tayo inilagay dahil nung araw ay cute na cute po ang inyong lingkod. Ganon din po, nag-audition din po tayo sa A B S C B N. Gusto ko, ang pangarap ko ho talaga ay dati ay maging guro. Bagat ang mentor ko po ay si Ma'am Chelly De Leon, gusto ho niyang mapasok ko sa mundo ng telebisyon. Ako po ay nag-audition sa Ang T V. Ayan, tamang-tama ho, may shooting si Ju-, ah, Jodi Santa Maria sa may simbahan. Ako po ay nag-audition, kasam-, ah, kasabayan ko po si na Jolina Magdangal. Eh, pag-akyat ho namin sa stage, dumating ho si Director Johnny Manahan. Tinamaan kami ng kamera. Ang sabi ni Director Johnny Manahan, ang lahat po ng tinamaan ng kamera ay pwede na pong bumaba. Ang akala ko po, artista na ako, yung pala ay tatawagan. Hanggang sa ngayon po, sa pagtanda ko, ay hindi na ako natawagan ng A B S C B N. Ngunit hindi ho tayo, ah, uh, nat-, uh, natakot na sumabak ng sumabak para ho makapag-audition. Dumating din po ang announcement ng Batibot. Naghahanap po sila ng singer. Nag-audition din po ang inyong lingkod. May dala po kong minus one, ang title po ng kanta ay If We Hold On Together. Ang akala ko po ay mababa lamang ang tono ng If We Hold On Together. Habang tumatagal, pataas ng pataas, nakikita ko po ang direktor, nagtatawanan na. At dahil ang boses ko po ay pal- pataas na ng pataas at hindi ko na po kinaya. Dumating po ang isang malaking break sa akin nang mag-audition uli ako sa A B S C B N bilang isang miyembro ng halalan o bantay election ng nineteen ninety-two. At ang inyo pong lingkod ay pinalad na makapasok hanggang sa madiscover po ko ni Kabayang Noli de Castro at nagtagal po ang inyong lingkod sa A B S C B N ng twenty-five years bago ho tayo nahalal dito sa bayan ng Talisay. Marapat lamang po na hindi kayo tumigil sa pagtanggap ng edukasyon sapagkat mas maraming pagbabago at mas maraming kaginhawaan ang idudulot nito. Magsilbing inspirasyon sana ang dakilang araw na ito upang lalo kayo magpursigi at magpatuloy sa dekalidad na edukasyon. Ang lahat ng mga aral at payong itinuro ng aking mga naging guro sa paaralang ito ay binaon ko hanggang sa pagtanda ko at narating ko kung ano ako ngayon. Ginamit ko ang tungtungan sa pagtupad sa aking mga pangarap, sandata sa pagharap sa mga hamon ng buhay, sandata sa pagtupad ng aking tungkulin noong bilang isang halal ng bayan dito sa bayan ng Talisay. Kung kaya, nais kong espesyal na pasalamatan ang lahat ng aking naging guro sa aking mahal na paaralan ng Venancio Trinidad Senior Memorial School sa kanilang ginawang pag-akay at paggabay sa akin noon. Special mention kay Binibining Goring Luna na siya hong pumalo sa aking palad dahil nung araw po ay bibihira po nakakabili ng Mountain Dew, Mirinda at root beer. Ay, ay pinasundo ho ako ni Ma'am Goring doon sa mga kaklase ko na doon ho sa lounge counter. Ay sa ka-, katakawan ko po, umut-ut din po ako ng Mountain Dew, root beer. Sabay-sabay ho kami pumasok kay Madam Goring. Eh, hindi ko alam si, Man, si Ma'am Goring ay mada-, may dala na pong patpat. Lahat kami ay hinaplit ng patpat sa aming mga palad. Pero hindi ho ako nagsumbong sa aking mga magulang. Dahil pag nagsumbong ako sa aking mga magulang, Hindi ako kakampihan. Mas kakampihan ng mga magulang ang ating mga guro. Sana ho sa mga magulang, akayin po natin ang ating mga minamahal na guro. Sapagkat kung hindi ho dahil sa kanila, hinding-hindi ho magkakaroon ng magandang tagumpay ang inyo, inyong mga anak. Ganon din ho kay Ma'am Eden Luna, Ma'am Milagrin Villanueva, kung saan nga ho ako'y nagtitinda ng ice candy. Kay Ma'am uh, Remedios Natanawan, nagkaroon ho tayo ng perfect eighty grades. Kay Ma'am Lucy Karaan, na nanghaplit din ang aking puwitan. Kay Ma'am Perlita Escaño, na hinaplit din po ang aking puwit dahil hindi po ako makabasa. Ayun po. Pero yun po ay naging susi ng aking tagumpay. Kaya sabi ko nga sa inyo, sa mga magulang, kayo naman ho ay tayo, pare-pareho ho tayo nakaranas ng disiplina. Kung hindi ho natin igagabay sa ating mga anak, wala hong mararating at hindi ho magiging matatag ang inyong mga anak. Ah, hanggang sa ngayon, ako po ay tumutulong pa din sa mga nangangailangan, naglilingkod na mahusay at matapat, may takot sa Diyos at bitbit ang mga pangaral ng aking mga, mga guro. Maraming salamat po sa kanila, lalong-lalo na ho kay Ma'am Chelly De Leon, na teacher ko ho nung high school, na kaya rin po ako nakapasa ng English. Naka, nagkaroon po ako ng gradong eighty-six percent dahil pinakanta din po niya ako ng My Endless Love. Ako po ay pinakanta niya, sabi ng mga klasika, umupo ka na at hindi maganda ang iyong boses. Pero tinapos ko po ang kapalit, eighty-six ang grado ko sa English. Malaki po ang inyong bahagi sa tagumpay na meron ako ngayon. Paulit-ulit pong pasasalamatan ang mga dekalidad at dikalib-, dikalibreng guro, lalo na sa paaralang ito na mahusay, uh, pagpa-, na magpapanday, hindi lamang sa aspeto ng akademya, kundi lalo't higit sa taglay na kaugalian ng ating mga kabataan. Pasasalamat muli po sa mga responsableng mga magulang sa inyong paglalayon na mabigyan ng sapat na edukasyon ang inyong mga anak. Salamat din po sa lokal na pamahalaan sa patuloy na pagtulong sa ating mga eskwelahan at suporta, lalo higit po kapag nagkakaroon ho tayo ng aktibidad sa bawat school. At bilang uh, pagtulong po sa Venancio Trinidad Senior Memorial School, mula po Lunes ay aayos na po ang inyong kantina. Ipaparepair po natin bilang tulong ko po sa Venancio Trinidad Senior Memorial School.
At ako po, muli nagpapasalamat sa ating butihing mayor sa pagsuporta niya sa, la-, sa ating mga brigada eskwela. At bukod ho dyan, ang bawat school, ah, bawat room po ng Venancio Trinidad Senior Memorial School ay makakatanggap po ng electric fan mula ho sa amin sa vendors. At sa lahat po ng mga bata magsisipagtapos ngayon, muli ang pagbati ng in-, sa, ko sa inyo, this celebration be start of your new chapter. Good luck to all of your dreams. High, soar high. At ako po ay meron din pong munting regalo sa ating mga nagagandahan at nagwagwapuhang teacher. Mamaya ho, kita-kita ho tayo doon sa school ninyo. Hindi ko lang ho pwedeng ibigay dito at magkakagulo. Ano po, pero lahat po kayo makakatanggap. At bukod ho din doon dito, mula valedictorian twenty-four yung mga honor student. Magbibigay din po ako ng konting halaga na makakatulong po sa inyong mga magulang. Muli po, isang mapagpalang umaga, mga kabendor.